Himas sa rehas sa kapulisan ang usa ka tricycle driver human kini madakpan sa pagpangawat og battery sa truck nga nagkantidad og seven thousand pesos sa Marang Street, Barangay Dadiangas South, Gensan, alas tres kuwarenta y singko sa hapon, Marso labing-walo. Nailhan ang sospek nga si Archie Imnase, trentay siyete anyos, residente sa Purok Ahay, Alegria, Alabel, Sarangani Province. Base sa investigasyon sa kapulisan, nakaparking ang truck sa nahisgutang lugar dihang gitanggal sa sospek ang battery. Dayon, misibat kini sakay sa iyang tricycle apan nakamatikod ang helper sa truck ug gigukod niya ang sospek hangtod nga nadakpan kini duol sa usa ka mall sa Santiago Boulevard sa nahisgutang barangay. Sumala ni Police Captain Arinoel Cardos, hepe sa Bula Police Station, gi-turn over nila sa Pendatun Police Station ang dinakpan tungod sa Police Station one matud pa nga area of responsibility ang nahitabuan sa krimen.
Gigukod nila, nagukdan siya diri na sa may S M. So sa amo ang turn over, so sa Marang Street gyud ito ang jurisdiction Station one. Station one ang nagkaso. Pero gi-turn over lang namo ang ano, ang tao dito sa Station one.
Nagdumili usab nga muatubang sa kamera ang sospek nga si Imnase. Alayo niini, alerto karon ang mga barangay official sa Dadiangas South tungod na uso na matud pa ang insidente sa pagpangawat sa ilahang lugar.
Mao bitaw nga ako gakuan ko ga, ga Oplan Yoyo ko permi halos uh, twice a week, every week ga Oplan Yoyo gid ko gamit og megaphone nga ginapabantay nako ang mga residente sa barangay Dadiangas South nga ang mga akyat bahay kawat nagsige na pud sila. Mao bitaw nga ako mas pabor gyud ko nga ibalik gyud ang curfew. So sa mga minor gyud eh, grabe gyud ron og kaning mga kuan bitaw kaning mga uh, negosyo nga panggabi. Mo na number one magug nga nagilakuan na nila eh.
Sumala pa ni Kagawad Taha Abubakar, dayo lang sa ilahang lugar ang mga kawatan. Hinungdan nga hugot niining gipahimangnuan ang mga residente nga magbinantayon kanunay ilabi na sa kagabihon.
Pero sa pagpangawat, puro dayon na walay taga Barangay South yun, sa among barangay wala. Bago matulog, i-double check yun ang mga pertahan, mga bintana, ang mga gate. I-double check yun nila, mga sakyanan, kung pwede ang sakyanan nila, kung nakalock siya, i-double lock, palitan og kadena. Kay kita man gud ang ginabantayan karon sa mga kawatan.
In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan, Brigada News.